Good morning mga idol. Po si Lolo J ulit. Dito tayo para pitasin yung avocado. Ayan po. Pitasin natin. Ito lang po yung napitas natin, oh. Ayan. Meron pa, marami pa sa taas. Marami pa, maraming marami pa yan. Ayun, oh, sa taas. Okay. Ayan. Pitasin natin at bukas i-deliver natin sa bayan. Doon sa suki nating tindahan. Alright. Ayan. Okay. Sungkitin na natin yung mga naiwan pa, yung natitira. Yun, no, sa taas. Marami pa. <laughs> Talaga, may malalim pala doon. Ayan po. Dalawang piraso lang sa sa sigpaw ang bigat. Kaya ano, pagka dalawa, binababa na natin. Pag medyo maliit po, tatlong piraso siya. Pero pag ginawa mong apat, ang bigat. <laughs> Hindi kaya ng ano. Bumabaluktot yung kawayan, yung pansungkit.
Yep. Pag tatlong piraso, mabigat na eh. Ito po yung napitas natin. Marami pa, marami pa doon. Meron pang ano, siguro mga sampung kilo pa to. Yung susungkitin. Marami pa, marami pang susungkitin. <laughs> Ay, ako. Marami pang susungkitin. Bigat na tatlong piraso. Ay, marami pa. Yung nasa mataas na lugar. Yung mga idol. Aakyat po tayo doon sa taas para makuha yung mga nasa dulo. Medyo ano eh, mataas na siya eh. Kaya akyat tayo doon sa taas para masungkit.
Kaya si Lolo J. Ayun mga idol. Ayun mga idol, na ano na natin. Pitas na natin, nakababa na ako. <laughs> Ayun oh, yung pinanggalingan natin oh. Taas. Okay. Punin na natin yung mga napitas. Yung huling napitas natin. Ito. Laki. Oh. Laki. Ayan. Punin natin. Ito na po yung napitas natin oh. Ayan. Marami-rami ito. <laughs> Titimbangin natin mamaya kung ilang kilo. Alright. Alright. Ito na. Pulutin na natin. Ito yung, yung mga pitas natin na umakyat. Ay, nagka-damage na. Oh.
Dami. Alright, ito na. Yan po ang napitas natin. Pang isa, oh. Alright, ayan. Mga idol, napitas natin avocado. Bukas natin dadalhin doon sa suki natin tindahan doon sa bayan. Okay. Alright. Ayan po, ito si inyong si Lolo J. Laging <laughs> ah, masaya naman araw-araw. <laughs> Sige po. Sana po subaybayan nyo ulit si Lolo J. Subscribe nyo. Ito po ang ating avocado. Ayan. Dito natin kinuha sa puno na to. Ayan. Alright. Okay. Inyong lingkod, Lolo J. Peace. Ayan, karami yung napitas natin. Ayan, oh.